Ayan, umulan po kahapon, tapos magdamag. Ayan, oh. Chinek ko yung aking cauliflower. Ayan, malaki na. Tapos, yung pag-check ko nito, may uod. Ang ating Brussels sprout. Ayan, oh, mayroong tatlo. So, ayan, so tanggalin po natin yan kay kinakain po ang ating dahon. Ayan. So, kailangan mo natin silang tanggalin. Oh my God. Ayan, oh. Ay, dalawa. Oh my God, ubusin po talaga itong ating, ah! Ubusin po ang ating dahon ng ating ano. Ayan, itlog ba yan nila? So, first time ko po makakita ng green na uod na ganyan. Hay! Pero hindi naman po ako naaartehan. Ayan. Kasi natat nahawakan ko po yung mga worms na ano sa may lupa. Yeah, okay lang to. Pero oh, tignan niyo. Oh my God, buti napansin ko. Ayan, tanggalin po natin yung mga yan. Oh my God, kinakain po yung ating, buti naagapan natin. Ay, tignan natin din yung malaking, tignan din natin yung ating malaking, ano, yung ating malaking cabbage. Ay, may butas doon. Tignan natin. Ano kaya yung, hanapin natin. Oh my God, saan ka galing? Saan kayo galing? Umulan lang ay, nagkauod na. Ay! Diyos ko po. Tanggalin natin kay may uod. So, patayin natin. I'm sorry. Kasi hindi kayo pwede sa garden. Ubusin niyo yung aking ang aking halaman. So, ayan. Ibaon natin yung mga uod para pang fertilizer din. Ayan, hanapin natin. Oh. Ayan, may uod. Tanggalin natin to. Hirap po pag ano. Ayan, ang ganda pa nito nung tabas nito nung isang araw. Tapos ayan, natin, kita ko may uod. Ayan, green na uod. Hanapin pa natin mga iba, no? So, ang gagawin ko ay magpadikdik ako ng pang-spray. Garlic po. Garlic po ang aking spray dito. Kasi ayaw kong mag-spray ng, ayan, hawakan na lang natin yan. At itapon natin yan para ilagay sa, ano, hanapin natin. Sayang ay nag-aano na itong ating Brussels sprout. Ayan. Buti bumangon ako ngayon. At sabi ko mag-garden ako kay, ay, yun. Kasi day off naman. No?
Lagay natin dyan para lagay natin sa ano, sa compost. Yay! Lagay natin, ibaon natin mga uod. Hanapin nga natin yung iba. Ito yung aking parsnip, oh. Malaki na. Pwede na yan siya i-harvest siguro. Ayan, oh. Lalaki na po yung ating parsnip. Mahal po kaya ang parsnip. Ayan, oh. Meron din po tayo ditong maliit na sili. At, ayan, malaki na rin ito yung aking broccoli, oh. Bumili ako ng broccoli at nagtanim ako dito kasi ito ngayon malalaki na rin ito. Ayan, tignan natin yung ating cabbage kung may uod ba do. Kay malaki na to, oh. Masayang to kapag hindi natin makita kung may uod. Pero may may butas dito. Ayun. May dalawa. Oh my God. Ah, ganyan pala yung tae nila, oh. Ganito pala yung tae ng mga uod na to. Yan, so gagawin ko, pulutin ko na lang tong dalawa. Ah. Pulutin ko na lang. Ayan, kasi umiyak itong ating kalabasa. Tanggalin ko yung tanggalin ko yung kanyang dahon. Ayan. Tapos, ayan. Pero ito, napansin ko na talaga ito na may butas-butas. Pero sabi ko siguro sa araw. Pero sa uod pala. Uod pala ga. Ayan, may mga uod. Oh my God, tanggalin natin yung mga uod. Oh, ang dami! Oh my gosh! Kaya pala nauubos na itong ating... Ayan, so kailangan kong tanggalan ng dahon sa ilalim. Kasi doon sila umaakyat. Ayan, dami. Ayan, itong ating cabbage. Kaya linisin ko na muna. Tanggalin ko yung aking mga uod sa ating garden. Ayan, kasi dito magtatanim ako ng okra. Tatanggalan ko to ng mga dahon-dahon para maitanim ko na yung okra. Maganda magtanim ngayon kasi makulimlim, naulan. Yan, may ambon, konti. Kanina. Pero ngayon tumigil kayo, nandito ko sa garden. So, ayan. Linisin ko na tong aking mga cabbage kay may uod. Sa susunod po, dadamihan kong magtanim ng cabbage. Ayan. So, first time ko nga po palang magtanim ng cabbage. Mga cauliflower. Ayan.